Oo, magandang umaga po, Nay. Sino po yung gamit na ito? Mister niyo? Opo. Yung Mister Walang
Yan. Bakit?
Mayroon pong bigyan ko ng followers ko, kaya bigyan ko ng grasya.
Ay, followers. Yan o sa may poste na.
Yung poste na yan. Ito po, anong pangalan naman dito?
Gonzales.
Si... Ano po? Si... J M. At nadal, nasali ko na kayo sa listahan. Guys, at pupunta natin to si Nanay Anikta. At nandito na po tayo sa
Ah,
Kaya, uh, ilan taon na po kayo, Nay?
seventy po.
Saan yan po?
At po po ako at uh, bibigyan ko ng ayuda sa mga senior citizen.
Ay.
Ay, followers daw.
Oo, sa charity vlog po.
<laughs> Salamat.
Ay, charity.
Charity vlogger. Uh, naginahanap.
Kaya doon yung charity na babae, di ba?
Hinahanap ko yung mga nanay, yung mga wala ng trabaho, di makapagtrabaho, yung mga may sakit, yung gusto na.
Ay, oo. Oo po ngayon.
Pero gusto na po. Ayaw ko rin yung mayaman, mayaman rin, hindi ko rin.
Ay, malaki nga po
Ito, mahirap po yung talagang walang hanap buhay na talaga.
Hindi na nga po nakakapag-lakad sa gawa ng
Kaya, ilan taon na po kayo na ngayon?
seventy-two.
seventy-two. Ay, si tatay po.
Wala na.
Ay, kaya na rin po nag-iisa nagkukuha na namumuhay, ano? Ano po pinagkakita natin ngayon?
Wala, nag-aalaga lang ng apo sa tubo.
Ah, ikaw na naging yaya ng mga apo-apo mo.
Oo.
Kaya wala na rin talaga. Asa na rin po ka sa anak. Ano po?
Oo, yan lang naman ang anak ko.
Yan, si yung babae niya.
Oo, wala na rin asawa.
Wala na rin asawa. Biyuda na rin pala.
Oo.
Oo.
Saka isang binata lang naman nandito, yung anak niyang bunso. Yun ang nagbubuhay sa amin.
Eh, na anong trabaho po ng anak ng bunso?
Nakikihakot lang po ng palay, gano'n.
Ah, nakikaryada lang ano. Ay, mahirap din ano.
Mm.
Siyempre kung wala siyang mga karyada, walang kuwan.
Mm. Oo.
Di, walang kita, walang pambiling bigas, pangga, panggastos.
Lalo na pag umuulan. Di kilala mo si Mila? Di ba taga rito?
Sino po Mila?
Mila.
Kasi, kasi Mila
Oo.
Pero, buhay ito.
Oo.
Di ba taga rito sila?
Oo.
Ah,
Nila.
Basta makikilala ka na ginagawa mo.
Warren po.
Oo.
Warren.
Kasi matagal din ako sa Kadayakan.
Warren Kadakan.
Mm.
Warren, uh, Warren Marfil.
Ano pilit?
Marfil. Kahit kung may cellphone ka po, di pwede mo puntahan ko.
Ang nakikita ko sa vlogger is si Cherry. Cherry.
Jerry?
Vlogger.
Taga-Kadayakan?
Ah?
Taga-Kadayakan? Hindi.
Hindi, yung Cherry na.
Hindi ko kilala. Pero makikita mo yung mga kwan sa Kadayakan, maraming vlogger sa Kadayakan ngayon. Kaya lang sila, puro pakimbot-kimbot. Mga pagkain.
Sino naman ang nagpasa ng pangalan mo?
Si Kwan po, si Chris.
Ay, Chris Tagakan.
Sa biyuda rin si Chris.
Oo.
Pag umakyat siya sa para mapicture ko
Biyuda na kasi ako.
Ha? Pinuntahan po kayo?
Biyuda kasi pag
Ah, yung mga biyuda po, pinupuntahan ko naman. Oo. Kasali niyo po siya sa para ma ma ma-interview man lang, matanong kung ano buhay, ganito, ganyan. Para makuha natin yung ano niya, buhay, kung masaya niya, maganda.
Ang buhay naman niya, naghanap buhay niya, nag nagka P W D naman doon nag-ano lang sa kantin sa sa sentral, sa sentral.
Pati
Katulad naman na si Vice na parang papasukan na lang magtrabaho. Ayaw naman nilang payagan sa sentral ngayon, kaya kinukuha nila sa sentral trabaho.
yung
Mm, siya. Tumutulong sa kantin.
ayun na lang po pinagkakitaan niya.
Mm, mm.
Eh kayo po na wala na, ano po. Ah, sige na.
Kung minsan nagtitingting naman ako po.
Opo, para ma-exercise ang katawan.
Oo.
Kaya guys, ito si nanay at maswerte rin sa nailista natin dito sa ating uh, para siya po siya ang ating abutan ngayon ng ating uh, pinamimigay na ayuda para uh, matulungan natin siya kahit papaano. Uh, bigyan natin ng kaunting uh, kaunting pinamimigay natin na ayuda. Kaya nay, pasensya kayo, tanggapin niyo po itong ating uh, kunting uh, tulong para para meron kang opo.
Tatanggapin ko anak. Oo, talagang buti, buti lang kahit papaano eh mabigyan niyo ako ng kahit konti.
At saka meron din po akong pang pangmerienda o yelo.
Hmm. Salamat salamat. Maraming salamat. Kahit papaano nakatulong ako. Nakabilang ako sa
So guys, at nagpasalamat si nanay kahit papaano naabutan natin ng ating pinamimigay sa ating kababayan. At sa isa siya sa nakalista, kaya siya napunta natin ngayon. Yun guys, muli magandang hapon.
Ang
Picture.